Dapat kanina sa soya ni Roy. Oh!
Ay, sir.
Ano nangyari?
Sa ano? Sa motor.
Tingnan ko nga.
Hindi ah.
Pwede ko nang tawagin yung mother mo?
Pasok, baby. Pasok po.
Pasok na. Halika na. Ano, ano, ano ko.
Medyo pahinaan lang po ng sounds.
Isang buwan sa 3 linggo na, sir.
Tingnan.
Pag hindi ko kasi may apak eh, parang may mano dito. Hindi ko may pwersa ba.
Ano ba? Tumama ba yan?
Hindi. Ano sir, na-slide yung motor ko eh. Grasya. Bali sir, yung unang x-ray ko, nung nadisgrasya ako, wala naman siyang negative yung mga ano. Tapos nila, 11.
Ayan o. Ayan o. Ayan o. Naintindihan mo ba to?
Di sir, ito na yung binasa ng ortho mismo ito.
Saan?
Yung isang ano niya, sabi niya ito daw yung ano. Yung nilagyan niya ako sa SS ng 30 days na ano niya.
Ito na. Oh, nakailang araw ka nang napahinga?
Ano sir? Bali,
November 11 lang to. Ano pala ngayon eh?
hindi sir, nadisgrasya ako, ano pa lang, October pa lang. Nung una kasi mga x-ray sir, oh, 7 days.
Etong November 11, binigyan ka pang 30 days.
O, para sa SS ko sir na lagay ng
Ang problema, hindi mabasa pagka ano. Ito kasi siyempre alam mo naman sulat ng doktor, sinasadya yan. <laughs> Hindi ko mabasa to.
Yung ano niya kasi sir, ano daw.
Pero ito kasi, the same lang din yan. Kasi mas maano to. Kasi ang nagbasa nito, doktor, tapos sa x-ray, makikita niya yan.
Ang inano naman niya sir, baliktad. Ito daw ang ano kasi ortho daw siya eh. Kasi yung mga napa ano ko na x-ray.
So ito, hindi ortho to.
Hindi sir, yung sa mismong x-rayhan yan sir. Tapos,
Ang lumabas kasi sa x-ray mo, examination show suspicious linear lucency on the lateral condyle of the tibia. Possibility of a fracture.
Tapos ito nga yung inano niya sir, may fracture nga daw sir, ito, tinuro niya. Ito daw, pahil na daw, ito daw yun.
Yan, gitna.
Oh, gitna daw.
Alam mo kasi ang tinatawag na lateral condyle of the tibia, hindi ito.
Kaya,
Hindi ito. Alam mo kung ano yung lateral? Ito. Hindi itong tinuturo mo, medial yan. Ito ang lateral condyle ng...
ay may R.
Kasi nga oh, kita mo bumaba. Kaya hindi mo maidiin. Nagkaroon niya ng crack dito. Kaya nagkaroon ng ano. Ngayon, ang gagawin natin dyan, iba-bandage natin para mausog pa siya. Okay.
Sabi niya, hindi medyo hindi kita dahil pahil na sabi niya.
Oh, tuturo ko sa'yo.
Oo.
Pahingin ano. Pahingin ano. Kaya hindi mo maidiin kasi nga, yung linear na ano, sinasabi, yan oh, yung pinakaibabaw.
Yung dito part na to sir.
Meron kang kopya nito? Picturean mo muna. Picturean mo muna para mabilis. Sa kanya, kasi may guguhitan ako. Ano yung ini-explain sa'yo? Ano, kung ano yung nakalagay dyan sa ano?
Picture mo muna.
Close tibial ang nilagay niya dito.
Ayun nga, tibial.
Oh, ayan nga.
Ibig sabihin ng tibial, tibia sa babang buto.
Mm.
Ito ang tibia, mahaba yan. Ito ang femur.
Mm.
Okay? Sige, isa pa. Sa kabila.
O kasi ibigay pa ng sizes yan.
Para may papaprint kayo.
Mm.
Kaya hindi niya madiin. Bakit? Based doon sa meron damage yung ano niya. Meron damage yung tibial, lateral tibial. Ayan oh, nag-crack dyan oh. Kaya ginuhitan yan. Kaya ginuhitan yan. Yan dapat ang height niyan. Ngayon, eto, mapapansin mo, yan mga yan oh.
Sabi niya 3 mm na nga daw yung nausog eh.
Oh, ayan. Kaya ko dinatdat kasi yan yung mga crack. Oh, 3 mm. Yan, umusog yung paslide pababa. Kaya kung mapapansin mo, pati itong fibula, ang pangit ng posisyon. Ngayon, iaano lang natin yan dyan, sir.
Mm.
Pagugulangin lang yan. Hindi to basta-basta minamassage ng mga ano.
Mm.
Hindi yan basta-basta minamassage kasi pag yan na minasage mo ng ano, madidinan yan, gagalaw yan dyan, mas lalo kang mahihirapan. Okay? 3 buwan ang ano niyan. 3 buwan ang total heal niyan. Ang diskarte sa ganyan, para hindi naman ano, hahatakin ko yan tapos, yun lang. Hindi na pipitikin yan. Yun ang magiging tekniko dyan. At least nakita ko yung pinaka-damage. Kita mo na mayroon ano. In-explain na pala sa'yo ng ano eh.
Yung sabi niya nga na kaya dumidumi naalis nga ito.
Kaya hindi mo madiin kasi sa lateral condyle mo, weak. Oh, nanginginig oh.
Mm.
Kaya mo lang.
Yan.
Sige, hayaan mo. Oh, iga ka. Weak. Ang problema niyan, pati yung mga muscle mo, hihina yan. Normal lang yun. Pero pag naka-recover ka na after 3 months, dire-diretso na yan. Okay, higa ka. Talagang merong consequences sa bawat disgrasya. Basag yung buto mo, hindi lang kita gaano ng ano. Pero kaya nating explain yan. Higa ka dyan.
Dalawa sa dyan. Meron ako masyado sunod.
Roy, hawakan mo rito, Roy.
Pa rin.
Ha?
Dalawa raw.
Wala namang ramdam mo.
Takot na takot ka pa.
Kala ko masakit eh.
<laughs> Tsaka bandage, Roy. Kailangan to palagi ka pa naka-bandage. Dito, oh.
Mm.
Ito yung na-fracture sa baba.
Kaya may pinarefer nga ako ng MRI eh. Wala pa sa budget. Gawa na isang buwan na akong hindi nakakapasok eh. Sabi pa nga ng ortho, hindi, yung sa findings ng x-ray, kasi doon mismo isang ospital lang yan, sa OPD na ako mismo kasi pag ER, laging okay lang yung result eh. Eh sabi ko, parang duda ako, ba't parang masakit iapak? Puro 7 days, 7 days ang nilalagay nila, eh pati office ko to rin, nag-ano na rin eh, baka akala niloloko ko eh.
Kaya nung huli, nilagay talaga, OPD na mismo nag-check sa akin. Sabi niya, 30 days na lang.
Sir, kaya ko to binandage yan. Parang cast mo lang to. Kasi kailangan dumikit yun. Nag-slide siya eh.
Mm.
Bumaba siya. 3 mm. Maniwala ka ron kasi nakikita rin naman.
Mm.
Siyempre ikaw, hindi mo kayang yan na yan, basahin. Kumbaga, hindi mo mapagtatanto yan hanggat wala nag-e-explain na maayos.
Mm.
Kaya hindi mo madiin yan kasi nga, pag dinian mo yan, may damage yung buto mo, masakit. Kaya hindi pa siya ano. Tama lang yan, naka-wheelchair ka muna, 3 buwan. Ito kasi malaking buto, tapos sa edad din natin yan inaano. Pagka medyo may edad na tayo, lumampas na tayo ng 35, medyo bumabagal din yung ano natin, metabolism, yung paggaling natin. Ilang taon na ba tayo?
38 na, sir.
38. Oh. 35, medyo pabagal na yung kalahati na ng buhay natin. Medyo bumabagal-bagal na yun natin, metabolism natin. Pati yung paggaling ng ano. Kaya ko ginanyan, parang cast niya yan.
Mm.
Tatanggalin mo lang to pag matutulog ka na, ha?
Oo.
Hayaan mo lang muna magigrip siya. Pero pag nakakaramdam ka ng mga namamanhid-manhid ka rito, sa sobrang sikip, luwagan mo lang.
Mm. Pero okay lang na itapak-tapak ko siya habang naka, ano.
Mas maganda, alalay lang talaga.
O, kasi pinapractice ko rin siya na yapak-apak eh. Pero walang diin.
Oo, alalay lang.
Oo.
Wag lang muna diin kasi nga may biyak.
Mm. Mm.
Okay? May pipitikin lang ako konti, ah. Para sumiksik pa siya. Okay. Sige.
Oo.
Hayaan mo lang muna makatagal ng ano. Pag maglalakad ka, di ba nakaganto ka?
Mm.
Kumbaga, yan, dito ka pa rin, kumbaga, dito ka pa rin kumuha ng ano.
Yan pa ganyan lang. Mm.
Kumbaga, ang mahalaga lang naman dyan, nagagalaw mo yan. Ha?
Mm.
Yun ang pinaka ano, dahan-dahan lang na dito ka pa rin pupuwersa. Hayaan mo lang muna. Kasi pag umusog pa yan, yung 3 mm na yun, pag nagdoble yun, gagano'n yung tuhod mo pag galing.
Ayun nga, kaya pinilit ko din na i-gano, pero hindi ko naman dinidiin. Araw-araw naman may improve na lang.
Kailangan lang naman din kasi mapaliwanagan ka na maayos.
Mm.
Okay?
Okay.
Sige. Check mo nga, oh.
Thank you. Oh, parang wala na nga medyo.
Parang wala na. Hindi, huwag kang magtiwala dyan.
Oo, pero hindi pa rin. Oo nga, ano ko pa rin eh.
Parang wala na raw, pero huwag kang magtiwala. Nabawasan lang yung sakit yan kasi may hinatak tayo dyan eh.
Di, dito talaga yung ano, no, tumutusok.
Kaya, 3 months, bumalik ka. Ano ngayon? January.
Sabi naman ng ortho, pagaling na daw yung mga crack. Gawa ng maganda pa yun, sabi sa akin.
Yun. Pagaling na. Kaya nga, hayaan muna natin mag full healed.
Mm.
Okay?
Sige, maraming salamat, Master.
Thank you.